Grabe. Nabudol ako rito. Super budol. <laughs> Aray. Budol. Nabili ko ano, si Ram. Pang display. Tsaka Mickey Mouse. Ito, ganda oh. Ano mo yan? Kaya oh, mga pang ano yan. Oh, ang ganda. Kung pwede ko lang padala kay Kiara, oh. Ang cute naman ito siyang puta, mabubudol na naman ako nito. <laughs> May balat na po siyang ako. Yung mga yukata. Grabe, ano. Mga laruan, oh. Pucha, ang ganda. Ang dami, ang dami na naman yan laruan. Dala Tita Gigi niya. Kiara, oh. Ang cute naman ito. Pambata. Pambata. Ay, ang cute naman ito. Mabubudol na naman ako nito. Ayoko na. <laughs> Putra budol-budol. Mga pambata niya. Pambata. Pambata. Labas na tayo at mabubudol pa tayo. <laughs> Mabubudol tayo rito. Ang dami kong budol. Nakasansen guhakin din ako. <laughs> Hindi ako mahilig sa branded naman. Ay, budol-budol dyan. Si Lola. Samurai siya. Pagod. May bibilhin kong pagkain. Kabubunot lang ng ipin ko. Puta. Sabi ng doktor, huwag daw ako maggala. Init naman kasi. Pero tingnan mo naman, naggala ako. Ubos na pera ko. <laughs>